What? Ikaw mag-choli-choli kung matusok ka.
Ako. Ko.
Mapatay ka naman.
No, ganyan. Wala kang na yung...
Bali, naka, nakababa niyo yung
Hayaan nyo na siya kasi huwag na niyo pakialaman.
Hello, good morning everyone. Go.
Good morning gyapon, good evening na do, gabi naman.
Sorry. Good evening na. Good morning.
Nasulat na, ala, ano yung draw? Wow, galing naman ng baby nila, bay.
Color mo na yung
Hayaan mo na siya.
Oh. Na.
Oh, ang gisulat niya ay kay Boy.
Seven.
Dari ma'am ko nang drawing ko mana.
Ay kay Raven. Oh, galing-galing ng mga bata ba?
Mama, drawing ko to ni ma'am ko.
Hmm. Hmm.
Drawing
Ano ba yan? Hindi matanggal?
Oh.
Bakit nangaputol?
Tumutol kasi yung mga...
Patay! Ano putol? Patay ka na, putol na, ala.
May...
<laughs> Putol na ba na?
Kunin mo man laha yung ano, one. Huwag eh, ano.
Tama na. Nung sa man yung color. Di ka kabalo nga. Saan ang color?
Shari, shari.
Ah, bigyan mo siya another, ano, ano daw. Uh, pairamin mo siya ibang color, bay.
Rubber. Okay naman na.
Oh, hiram ka daw sa ibang color.
Eh. Ay, ito, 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 ito.
Mali kasi naka, hindi ko nag-erase.
Tama na. Mali, mali, mali naman.
Mali ko
Mali, life, life, life was only life, life, life.
Hmm. Ilagay mo sa lalagyan, bay.
Oh, dito na ni ko.
Tingge, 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 tingge.
Mm, tama na mag ano color na ano na sulat na naman, sulat na naman, mag-drawing na naman ang iba.
Tanaman. Pasulat naman.
Alala, maputol. Pairamin mo na siya, bay, diyan. Huwag mo agawin para hindi magputol.
Mama ni, ibalik mo ni ate ya. Ate na ba ate?
Mm, baro lang man siya.
Opo, ate. Sa ate na.
Saan yung nakami?
Sama na. Muli lang ka.
Huwag na kasi sige makialam ba dyan? Para hindi kayo mag-away ba? Huwag na pakialaman ng isa at bawat isa.
Blue.
Anong color yan? Anong kulay yan? Yellow! Saan ang color yellow? Yellow. Ano naman, Raven? Maputol naman iyo.
Kunin mo yung kasi yung, yung blue ko. Ganyan. Magsulat ako yung blue. Yay.
Ano naman yan? Oh, anong color yung gi, gi ano mo, gisulat mo? Anong kulay yan?
Kanima ka na.
Hindi lagi si ma'am. Ano ba kulay yan?
Oh, nagdagin.
Sorry, sorry, ma'am.
Sali-sali naman yung sabi mo, bye.
Bye! Matusok ko naman sa, sa, sa lapis, mapatay ka lang.
Shh, hindi magsabi ganyan ah.
Luka, luka, luka. Wala ka baba na chari-chari.
Ito na, ganyan na ako.
Patay na.
Ah.
Ko.